Hello mga ka-tasty! For today's video, may na-discover tayong kakanin. Ito ay tinatawag na Putli Mandi na talaga naman pinagmamalaki ng ating mga kapatid na Tausug. At ito na nga ang ating order na box of 24 na merong apat na klase ng flavors. Tara, isa-isahin natin. Inuna ko yung kanilang classic. Yung kanilang classic na medyo kulay ube siya, pero may balot ng niyog. At pagbukas mo sa kanya, ayan ang kanyang palaman. Meron siyang niyog, asukal, at gata. I was surprised kasi akala ko matamis siya, pero tamang-tama lang ang kanyang tamis. So para sa akin, pasok sa panlasa natin ito. Next naman itong kulay green na merong balot ng keso. Kung hindi mo feel ang niyog, tingin ko mas bet mo ito kasi meron siyang napakaraming cheese. Ayan, pagbukas mo, pareho lang siya ng palaman. Pero kapag tinikman mo, aba, parang mas gusto ko na to kasi meron siyang contrast ng alat dun sa medyo matamis na palaman inside. At ito na raw ang kanilang bestseller naman, ang kanilang lava na merong balot ng pinipig. At pagbukas mo, ayan na, lalabas talaga yung tinatawag nilang lava. Pareho lang naman ang lasa nung palaman niya sa una, pero ito talagang mag-uus talaga yung sarap niya. And finally, dahil certified ube lover tayo, tinry natin tong kanilang pang-apat na flavor. Nakala mo simple siya, pero pagkagat mo sa kanya, talaga bang merong purong-purong ube halaya inside. Ang nakaka-surprise talaga sa kanya, hindi rin siya ganon katamis. Tamang-tama lang kanya ang tamis at linamnam. So mga ka-tasty, talaga naman patok na patok sa panlasa natin itong Putli Mandi ng Bibingkat. At kung ako sa'yo, itry mo na to, umorder ka na dahil magte-trending na naman ito. So, hanggang sa muli mga ka-tasty, paalam!